Magandang araw, ako po si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 25, mga talata 1 hanggang 13. Ito pong tagpo sa ating ebanghelyo ay nagkikwento tungkol sa 10 dalaga na naatasan na magantay sa isang lalaking ikakasal. 5 po dito ay sinasabi sa ebanghelyo matalino at 5 naman ay mga hangal. Naging matalino at hangal ang magkabilang grupo. Yung 5 po kasi, nagbaon sila ng kanilang ilawan at nagbaon sila ng langis. Sila po yung tinatawag na matalino sa ebanghelyo. At yung isa pang 5 naman, nagbaon lamang sila ng ilawan ngunit walang langis. So sa kwento po sa ating ebanghelyo, nagantay sila hanggang sa na-delay ang lalaking ikakasal at pagpatak ng hating gabi, tsaka na lamang po sila na-notify na andyan na ang lalaking ikakasal. So nataranta sila at para ilawan ang lalaking ikakasal, agad silang bumangon at yung 5 na may dalang langis, nagawa nila ng maayos yung dapat nilang gawin. Ngunit yung 5 na ilawan lamang ang dinala at hindi nagdala ng langis ay hindi nagawa ang dapat nilang gawin, ang role nila dun sa pagdating ng lalaki ikakasal. So, ano pong matututunan natin dito? Isipin niyo po halimbawa kayo ay isang bata. Isipin niyo po bata tayo at tayo ay galing sa isang field trip. At sa field trip po na iyon, pauwi na tayo, natapos na ang isang buong araw ng paglalakbay at sa panghuli, pabalik na tayo doon sa pinanggalingan natin. At kung ikaw ang bata, isipin niyo po, let's say isang oras na lang nandun na tayo sa hihintuan, sa meeting place. At ninotify mo ang magulang mo, sasabi mo, "Mama, Papa, nandito na kami, isang oras na lang." Tapos from time to time, nag-update ka at sa panghuli, sinabi mo, 10 minuto na lang, nandito na po ako sa hihintuan ng bus. So pagdating doon sa meeting place, nakita mo na ang mga kaklase mo, mga kasama mo sa bus, nandun na yung mga magulang at sinusundo sila. Samantalang ikaw, nung tawagan mo ang iyong mga magulang, ang sabi nila, "Ah, nandyan ka na ba? Sige, papunta na kami." Ang layo halimbawa ng bahay ninyo, mga 15 minuto, 20 minutos pa ang lalakbayin. So, ikaw na nag-aantay, Sigurado ako na maraming emosyon ang mararamdaman mo. Pwedeng nandyan yung ma-disappoint kasi ang aga mo nagsabi na papunta ka na, o kaya pwede ring matakot, o kaya pwede madismaya kasi umalis na sila lahat, ngunit ikaw nandun ka pa rin, nag-aantay ka pa rin sa sundo mo. Sa ating pong ebanghelyo, parang ganun ang senaryo. Kapag tayo ay hindi handa sa mga ipinapagawa ng Panginoon sa atin, maaring ang Panginoon natin ay sa dulo ng ebanghelyo, ang sinabi niya, hindi niya pinapasok ang lima na hindi handa. So ano pong matututunan natin dito? Sa buhay po, dapat nating ihanda ang mga sarili natin maaring sa isa sa mga malalaking bagay, ang muling pagdating ni Jesus, o kaya sa ating kamatayan, tayo ba ay ready na na ma-meet ang ating Panginoon, o kaya sa pang-araw-araw na buhay kung saan na-encounter natin ang ating Panginoong Jesus. So yun po ang unang lesson. Maging handa tayo. Ihanda ang ating sarili sa kung anumang gawain ang ipapagawa ng Panginoon, sa kung anumang kaganapan ang mangyayari patungkol sa ating relasyon sa Panginoon. At pangalawa na lesson, ito po ay tinatawag na accountability, yung pagyakap sa responsibilidad na meron tayo. Kagaya po ng lima na nagdala ng ilawan at nagdala ng langis, nagawa nilang na maayos ang kanilang trabaho. Ngunit yung lima na ilawan lamang at hindi handa, hindi nagdala ng kanilang langis, hindi nila nagawa ng maayos ang kanilang trabaho. So, kulang sila sa accountability. Tayo po, pagdating sa accountability, wala pong ibang pwedeng maghanda para sa atin. Ito ay mga personal nating trabaho bilang tayo ay mga anak ng Diyos at mga manggagawa sa kanyang ubasan. Tayo ay may misyon upang ipalaganap ang pagmamahal ng ating Panginoon at ang ganda ng kanyang mga gawa sa ating buhay. So, tayo po, inaanyayahan ko po kayo na maghanda at maging accountable, yakapin ang responsibilidad sa mga iniaata sa atin ng Panginoon. Yun lamang po, at kung kayo po ay na-bless, i-like po ang page natin at i-share ang video na ito sa ating mga kapatid at sa ating mga kaibigan. Maraming salamat po. Ako po si Gabs Fidel sa Landas ng Pag-asa.